Yan, mabuhay mga ka-Mix and Match. Muli itong inyong lingkod, host Randy, at kasama natin ngayon, makakapanayam ang isa sa mga lilipad bilang Tsuper Woman na si Miss Dana Varona. Hi po!
Hello po.
Yan, so kumusta naman po yung ano, yung shoot na ginagawa niyo ngayon?
Actually, mag-start pa lang po yung itong shooting natin ngayon na Tsuper Woman. Tapos, ah, more on training pa po at nagre-ready pa po.
Yes.
Kaya sana po abangan niyo po ang Tsuper Woman. Pinapa- ipapalabas po iyan sa lahat ng sinehan.
Yes, so at tanong ko lang is, ano yung preparation mo bilang isa sa mga action star yung gagawin mo?
Yes, since action kasi yung gagawin ko, talagang kailangan ko pang mag-training at syempre samahan na din ng panalangin kasi 'di ba medyo delikado yung, um, gagawin nating action at wala tayong double na gagawin, wala tayong double na i- na parang papalit sa akin para gumawa ng mga delikado na, na mm, ganun.
Yes. Yes. So, mm.
Oo, tal- kaya ayun, sana maging successful po itong movie po na ito at mas makilala pa po ako at ayun, ma-improve yung talent ko po.
Ah, stunt. Ah. Yes.
<laughs>
Miss Dana, so tatanungin kita, bilang pinag ah, bilang nagbibida ka na sa mga action star o sa mga movie, pang ilang movie mo na to na ikaw yung bida?
Sa totoo lang po, talagang di ko na mabilang kung ano po yung, kung ilan yung mga nalabasan ko na po ngayon.
Oh.
Pero ito pong gagawin nating shooting na Tsuper Woman, talagang challenging siya sa akin dahil sobrang grabe yung action dito. Kaya abangan niyo po. Tsaka favorite ko din po talaga na maging hero.
So, sino yung ano, sino yung nilo-look up mo na superhero sa Pilipinas?
Sa totoo lang, yung nilulook up ko na superhero sa, dito sa Pilipinas ay walang iba, syempre si Da-, si Darna, si Marian Rivera.
Darna.
Yan.
Wow, my idol.
Talagang, syempre yung mga gumanap din na ibang Darna.
Ah,
Tapos, sa international naman po na hero, syempre, lagi ko pong kino-cosplay ay si Wonder Woman.
ah, galing, ganda.
Yes. Opo.
So ito naman, oh, 'di ba sa paghahanda sa pagti-training, ano yung mga ano, possible na mangyayari pag hindi mo masyado napaghandaan yung mga action na gagawin mo?
Siyempre, kasi yung pagtitraining talagang may pwede kang mabalian dito, pwede kang masugatan.
Wow.
Kaya talagang kapag nagtitraining, nagsusuot ng mga, ah, anong tawag doon, mga padding para hindi masaktan.
Mm.
Pero kasi pag shooting na, talagang wala yun. Kaya kailangan matuto, masanay, tapos may control lang.
Oo. Yun lang yung ano, yun lang yung kailangan, 'di ba?
Oo.
So, nagja-jogging ka, nag-exercise ka everyday?
Kailangan. Kasi dun sa gagawing costume, actually, itong costume na to, parang Parang dini-, D I Y lang. D I Y lang tong costume na to.
Okay.
Tapos pinakita ko lang sa gagawa ng costume para meron siyang idea kung paano talaga yung gagawin niyang exact na costume doon sa Tsuper Woman.
Oo.
So, ayun po.
Yan. So parang ano, hindi parang Darna style talaga yung ano mo. Kasi mas mas ano yun eh, yun yung mas trend ngayon eh.
Hindi po. Oh, yun nga po eh.
Yung sexy talaga yung gaganap kasi ang mga viewers mo talaga ano eh, parang mapapawaw sa iyo eh.
Opo.
'Di ba?
Siguro po parang pinagsama na Darna tapos, ah, Wonder Woman.
Wonder Woman.
Siyempre, kailangan natin mag-exercise dahil yung kita ang ating mga skin-skin <laughs> dyan.
<laughs> Ayan.
Pero ayun po, talagang kailangan samahan ng workout tsaka exercise. Pa-, lalo na para pag nag-training ay hindi ka ano yun, mapapagod or ayun po.
Oo. Ayan. So, nabanggit din na isa ka daw sa mga apo or ano, kamag-anak ng mga batikang actor before, ng mga action star.
Yes po.
So, sino po yung ano nyo dati? Yung
Ah, lolo ko po si Dante Varona po, ang hari ng stunt. Kaya ako po yung sumunod po sa yapak po ni Lolo Dante.
Ah, galing.
Pero pinag-isipan ko pa po kung tatalon ako sa San Juanico Bridge.
<laughs>
Parang medyo kinakabahan ako eh. Medyo mataas yun eh.
Ayan, ano, excited <laughs> kami doon.
Ayun, salamat po.
So, yun yung mga ano, yun yung mga aabangan ng mga netizens, ng mga manonood sa iyo, na isa, isa yun sa mga highlight, tatalon ka.
Opo, isa, isa to sa mga, ay, yung ano, San Juanico Bridge. Akala ko sa Superwoman eh.
<laughs> Oo.
Opo. At, well, let's see po. Ayun.
Yan. So,
Pero madami pa po kayong maaabangan po na, pa, na lalabasan ko po. Ulit nga po. Pero madami po kayong aabangan na lalabasan ko po na palabas. Kaya naman, lagi niyo, la-, kaya naman, lagi niyo po akong i-follow sa lahat po ng social media accounts ko, Dana Varona po.
wow, thank you so much po, Miss Dana.
Thank you so much po. Thank you po.
Ano, baka may gusto ka ano, i-promote dyan, i-shout out sa vlog natin para po ma ano, ma-follow din ng mga followers ko yung mga ano, yung page nyo para ano, in the future makita din nila. Yan.
Ayun po, syempre po, ako, yung social media ko po na Dana Varona kasi talagang ngayon po, nag-, binibuild up pa lang po ako as soon to be action star.
Yes.
And yun po, shoutout po sa mga director po, ayan, mga director dyan. Tsaka po sa, oh, ayun po, shoutout po sa director po ng Superwoman, si Direk, ah, Zaldi Munda at Bobby Benitez.
Hello po.
At syempre naman po sa writer naman po kay Ma'am Glenda Mendoza. At hindi hindi po mawawala ang ating producer na si Boss. Yan. Syempre po, hindi po natin makakalimutan ang mga producer na si Boss Minda, Boss Lee ng Minlee Production.
Yan. So baka gusto niyo i-promote yung social media niyo para po ma-follow din po yung mga social media niyo.
Ayun po, Dana Varona lang po, i-search niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter, sa TikTok, ayun po, sa Instagram, ayun, Dana Varona po.
Yan. So, ako naman po, ah, ako si Host Randy, at T V personality host at Mix and Match at Euro T V Philippines. Yan, inaabang, ah, inanyayahan ko po kayo na someday, oh, within this month, yan, ma- sana po maimbitahan natin siya doon sa ating show para ma one-on-one po natin siya on national television. Thank you!
Thank you so much po.
Thank you.
Thank you po.